Ah, magandang araw guys. Ito kargado gulay ito guys ah. Ah, nilagay ko ditong gulay is malunggay, da, bulaklak ng kalabasa, kangkong. Pinino siya guys. Mas maganda kung i-blender mo bago ihalo mo siya. Ayan na siya pag naluto. Pares naman niya guys. Ayan yung laing. Dahon ng gabi na pinatuyo yan guys. Yan yung tortang dilis. Sakto ba ba? Okay, sakto pa yung kanin. So maganda kasi hinaluan to ng gulay guys para syempre yung mga chikiting pag ginanahan siya, eh, nandun na yung gulay. Okay guys, please like and subscribe. Magandang araw sa inyong lahat.